Dating magkaibigan ang presidente ng Turkeyi na si Tayyip Erdogan at ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Merong palitan ng mga pangako para sa ikauunlad ng kanilang bansa. Mahihigpit na shake hands ang nangyari, matatamis na smile sa bawat isa, mainit na pagsalubong kapag bumisita ang bawat isa. Pero bakit nagbago ang lahat ng ito at humantong pa sa palitan ng mga pagbabanta sa bawat isa? At ngayon, presidente ng Turkey nag-issue pa ng warrant of arrest laban kay Benjamin Netanyahu. Maaaresto kaya ito? Paano ito gagawin? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay November 15, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pagitan ng Israel at ng Turkeyi. Nagkakainitan kasi ang mga leaders ng mga bansang ito. Dating maganda ang ugnayan ng mga nasabing bansa. May pagkakataon na si Prime Minister Benjamin Netanyahu ay bumisita sa Turkey. Sinalubong pa ito ng presidente ng kanilang bansa na si Erdogan. Kampante ang bawat isa kung mag-usap. Nagkaroon pa ng mga mahihigpit na kamayan, magagandang mga smiles na tila ba talagang kampante sila sa bawat isa. Merong mga pangako na magtutulungan sila sa pag-angat ng kanilang ekonomiya, maging ng kanilang depensa. Pero ang lahat ng ito ay biglang nagbago noong atakihin ng Hamas ang Israel, October 7, 2023. Nangako si Benjamin Netanyahu na maghihiganti laban sa Hamas ng Gaza at hanggang sa nagkaroon na ng mga matitinding pag-atake ang Israel sa loob ng Gaza. Wasak ang mga gusali at maliban sa mga gusali, maraming mga buhay ang nasawi. Hindi maikakaila, hindi lang miyembro ng Hamas ang nasawi, kundi maging mga sibilyan. Dito na nagkaroon ng mga maaanghang na salita si Tayyip Erdogan laban kay Benjamin Netanyahu.
Ayon kay Tayyip Erdogan, si Benjamin Netanyahu ay nagkukumit ng genocide sa loob ng Gaza at halos araw-araw ay meron itong banta na binibitawan laban sa Israel. Hanggang sa nagkaroon ng ceasefire ang Israel at Hamas ng Gaza. Pero si Tayyip Erdogan ay hindi pa natatapos sapagkat nitong nakaraang araw nag-issue ng warrant of arrest itong si Tayyip Erdogan laban kay Benjamin Netanyahu. Tama ang iyong narinig, nag-issue ito ng warrant of arrest. At para patotohanan ang ating sinasabi, narito ang ilan sa ating mga pruweba. Ibinalita ng Al Jazeera. Meron silang headlines na ganito: Turkeyi issues arrest warrant for Israel's Netanyahu over Gaza genocide. Marahil ay hindi ito paniwalaan ng iba, lalong-lalo na na ang nagbalita ay mula sa news site ng mga Arabo at kinamumuhian pa ito ng Israel. Maghanap tayo ng ibang ebidensya, yung nasa gitna, yung malayo sa Israel at malayo naman sa Turkeyi. Ang balita ng CNN, ganito naman ang sinasabi: Turkey issues genocide arrest warrants against Netanyahu and other Israeli officials. Maliwanag, ganon din ang sinasabi. Pero baka hindi pa rin ito paniwalaan dahil ang CNN ay nasa Amerika. Baka naman ito ay may pagka-Israel. Bakit hindi natin tanungin mismo ang Israel kung ang balitang ito ay may katotohanan ba? Eto na, tingnan natin sa tagapagbalita mismo ng Israel, ang The Times of Israel. Meron silang headlines na ganito: Turkey issues arrest warrants for Netanyahu, 36 more Israeli leaders over genocide in Gaza. Ayan, maliwanag. Kung ano ang ibinabalita ng ibang news sites ay ganun din ang ibinabalita ng Israel. Pero mas kumpleto pa ang sa Israel dahil hindi lang pala si Benjamin Netanyahu ang inisyuhan ng arrest warrant ng Turkey, kundi maging ang iba pang 36 Israeli leaders. Ang grounds naman ng Turkey sa kanilang pag-issue ng warrant of arrest kay Benjamin Netanyahu at sa 36 na mga Israeli officials, ito ay dahil daw sa genocidal action ng Israel sa loob ng Gaza. Kapag sinabi nating genocide, ibig sabihin ito ay pagpaslang hindi lamang ng isang tao, kundi ito talaga ay rasa ng mga tao. Bagay na hindi naman tinatanggap ng Israel. Hindi raw genocidal ang kanilang ginagawa, kundi ito ay pagdepensa sa kanilang lahi. Ayon kay Benjamin Netanyahu, we have the right to defend ourselves. Kaya lang daw merong mga sibilyan na nadadamay dahil ginagawa itong human shield ng Hamas. Ngayon, ang tanong, paano naman aarestuhin ng Turkey si Benjamin Netanyahu at ang 36 na mga Israeli officials? Hindi naman pwedeng arestuhin ng Turkey si Benjamin Netanyahu sa loob ng Israel. Ganon din kapag pumasyal si Benjamin Netanyahu sa USA at ibang bansa, ay wala ring karapatan ang Turkey na arestuhin si Benjamin Netanyahu dahil labas ito sa kanilang jurisdiksyon.
Maliban na lang kung si Benjamin Netanyahu ay pumunta sa Turkey. Kung ikaw naman si Benjamin Netanyahu o ako naman si Benjamin Netanyahu, bakit naman ako pupunta sa Turkey para maaresto? Kaya sa mga warrant of arrest na inisyo ng Turkey laban sa Israel o sa mga officials ng Israel, medyo malabo itong mangyari. Hindi lang ang Turkey ang nag-issue ng warrant of arrest laban kay Benjamin Netanyahu. Maging ang ICC ay nag-issue rin ng warrant of arrest pero hanggang ngayon ay hindi pa naaaresto itong si Benjamin Netanyahu. Binatikos pa ng husto ni US President Donald Trump ang ICC dahil sa pag-issue nito ng warrant of arrest kay Benjamin Netanyahu at sa iba pang mga Israeli officials. Isa pa sa ikinagalit ng Turkey. Ang Turkey kasi at ang Gaza, meron silang tinatawag na Turkish-Palestinian Friendship Hospital. Ibig sabihin, may itinayong hospital ang Turkey doon sa loob ng Gaza Strip. Pero nawasak kasi ito noong buwan ng Marso nang magsagawa ng matitinding airstrike ang Air Force ng Israel. Pero nagsalita ang Israel tungkol dito, tungkol sa pagkawasak ng nasabing hospital na Turkey ang nagsagawa. Ayon kasi sa Israel, ginagamit ang hospital na ito ng Hamas. Dito nagmumula ang iba sa kanilang mga command, maging ang mga armas ng Hamas ay itinatago sa lugar na ito. Kaya hindi nagdalawang isip ang Israel na atakihin at wasakin ang hospital na ito. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, may karapatan ba ang Turkey na mag-issue ng warrant of arrest sa Israel at sa iba pang mga Israeli officials o wala? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.